Yan, so guys, nandito tayo ngayon sa C5. May deliver tayo, hindi tayo nakakuha ng planner. Pero ayan, meron na nakasulat, MMDA, no? Ncap, may Ncap na guys. Mayari tayo nito. Masasample lang tayo, awit. So, hindi tayo papasok sa... Susunod tayo sa batas ng Ncap dito sa may C5. May mga camera na dito guys. Yan. Pero yung iba, may pumapasok pa rin sa area na hindi dapat sila pumapasok. Hindi ko alam, hindi ko napansin na nakapasok pala ako sa ano ng mga truck. But anyway, yun nga, punta tayo sa may Edsa ang ating deliver, no. Basta yun na lang. So, di-deliver tayo. Kung yari tayo, tignan natin. Papakita ko sa inyo yung mga merong Ncap na lugar. Ayan. Tapos sabay, kung ano yung mga violation na dapat tandaan, hindi mo dinadaanan or bina-violate. Lalo na yan, mga yan, bike lane, overspeeding, tapos no overtake, beating the red light, motorcycle lane. Ano mangyayari? Tignan natin kung ano mga ano natin sa video. Let's go! Yeah! Dito tayo sa C5 Kalayaan U-turn. Yan. Ay, naku! Ay, kinakabahan ako. So far dito sa Kalayaan, wala naman ako nakikitang na Ncap. Wala dito. So yung iba dumadaan talaga sa ano, sa bike lane. Dito tayo sa gitna para di tayo ano, pasaway. Kahit matraffic okay lang. Importante di tayo mahuli. Dito na tayo ngayon sa Lawton Avenue, dito sa may overpass nila. Papuntang ano to eh, Manda ata. So far di ko na nakikita na meron siyang nakasulat na Ncap. So, siguro wala naman dito. Hindi tayo dumadaan sa ano, sa bicycle lane. So chill lang tayo. Mga umuulan mga par. Guys, nandito na tayo sa Mandaluyong. Ah, Edsa na guys. Huwag tayo papasok. Number one rule, huwag papasok sa bike lane. Pero papasok tayo kasi nandito tayo. Dito tayo mag-attend. Everglow. Dito po ba ang Everglow? Sir, dito po ba Everglow?
Dito, Building Center po ito, sir.
Saan po dito Everglow? Documents po kasi ito, sir. 281, no?
Pero dito po yun. Dito ata ito eh.
Kaya nga po.
Opo, dito po yan. Bayad na yan.
Opo. Eh, baka magkamali po ako ng bigay kasi ayaw po kasi sumagot eh.
Shell po? Medyo malayo pa po eh. Doon po, diretso pa po. Opo, medyo malayo pa konti. Pero may shell po dyan. So far guys, nandito tayo ngayon sa EDSA. At tinatahak natin, pabalik na tayo. Katapos lang umulan, sana hindi na umulan ulit. Medyo madulas ang daan. But anyway, yun nga, may bicycle lane dito. Meron ditong ano, speed limit. Sana hindi tayo mapicturan o kahit ano man mangyari. Siyempre, mahirap kitain ng ano, ang ipangbabayad sa pag nahuli tayo, 'di ba? Mahirap kitain yun kahit sabi mong 500 yun, 1,000. Para sa amin mga delivery rider, isang araw yun or higit pa.